Noong August thirteen ng gabi, pinagsasaksak na namin yung tatlong Chinese drug lords. Ginamit ko ang korta at pagsaksak at si Fer- Fernando Magdadaro naman ay gumamit ng twenty-nine balisong sa pagsaksak. Ang korta at twenty-nine balisong na nagamit ng palaksak na binigay ni Leo Pinkian isang araw bago yung insidente. Si Leo Pinkian ay mayor ng Bartolina. Napag-usapan namin ni Fernando Magdadaro na sabay naming sasaksakin yung tatlong Chinese drug lords, kaya't pinagsasaksak niya si Chu Kin Tung habang pinagsaksak ko naman si Peter Wang. Pagkatapos, sumunod na pinagsasaksak ni Fernando Magdadaro si Jackson Lee. Pagkatapos ng insidente ng pagpatay sa tatlong Chinese drug lords, nilagyan ni Fernando Magdadaro ng malong yung rehas ng Bartolina, Silda sais, para hindi makita ang duguan ng katawan ng tatlong Chinese drug lords. Pagkatapos ay dumating si Superintendent Gerardo Padilla sa Bartolina, Silda sais, at sinabi niya na, anong ginamit ninyo? Ihagis sa labas. At hinagis naman namin ang korta at ang balisong sa labas ng silda. Nilabas namin, nilabas namin sa selda ang kamay namin at pinusasan kami ni Sir Puro. Pinalabas kami para dalhin sa I S Investigation Section. Habang naglalakad kami papuntang Investigation Section, tumunog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nakita ko sa pa- napinindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone. Nadinig ko na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla, "Congrats, Superintendent Padilla. Job well done." Pero grabe yung ginawa, ginawang dinuguan. Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si Presidente Duterte dahil pamilyar ko ang boses niya.
Sandali, ah, sandali lang, no? Ah, teka muna, ah, medyo seryoso yung sinabi mo eh. Ah, pinaninindigan mo ba yan?
Opo, sir.
Pwede bang ulitin mo kung ano yung sinabi mo?
Habang naglalakad kami papuntang investigation section, tumunog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nakita ko sa na pinindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone. Nadinig ko na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla, "Congrats, Superintendent Padilla, job well done. Pero grabe yung ginawa, dinuguan."
Meron kang kasing binanggit eh, na pangalan eh. Yung ah, nandito sa number ah, twenty-nine. Ito ay
Opo.
pinaninindigan mo.
Opo.
Pwede bang pakiulit mo ulit kung ano yung sinabi mo dito?
Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si President Duterte dahil pamilyar ko ang boses niya.
Nakakausap mo ba si President Duterte?
Naririnig ko lang palagi yung boses niya, kaya pamilyar yung boses na narinig ko.
Sige, pa- patuloy lang.
Pagkatapos ng tawag, sabi ni Superintendent Padilla sa mga kasamahan niya doon, tumawag si Presidente nag-congrats sa akin. Dahil sa sinabing ito ni Superintendent Padilla, kaya lalo akong napaniwala na ang tumawag sa kanya ay si President Duterte. Pagkatapos kaming imbestigahan sa I S, kinausap kami ng hepe ng Bartolina na si Jerome Glassy. Pinapapili kami kung saan selda ang gusto namin at pinapalinis ni Superintendent Padilla. Pinili namin ang Bartolina, selda sais, at doon kami naglagi ng tatlong linggo. Pagkatapos ng dalawang araw, dumalaw sa akin si S P O four Arthur Narsulis at sinabihan kami na nandito na ang reward ninyo na tig isang milyon. Saan ko ito ibibigay? At ang sagot ko, ibigay mo ang isang milyon sa asawa ko. At ang sani naman ni Fernando Magdadaro, ibigay ang isang milyon sa kanyang asawa. Pagkaalis ni S P O four Narasulis, naisip ko na ang usapan namin ay isang milyon kada ulo, kaya kulang ang reward na natanggap ng mga asawa namin. Ngunit naisip ko rin, naisip ko rin na easy target lang naman at importante ay ang kalayaan namin.
Noong sumunod na araw ay dumalaw ang asawa ko at ang asawa ni Fernando Magdadaro at kinumpirma nila na natanggap na nila ang tig isang milyon. Palagi kong tinatawagan si S P O four Arthur Narsolis tungkol sa aming paglaya at ang palagi niyang sinasabi, mag-antay-antay lang kayo, makakalaya din kayo. Sabihan namin ang presidente. Naghintay kami sa pangakong yun hanggang matapos ang administrasyon, hindi kami tinulungan na lumabas. Hanggang sa pinaamin nila ang kaso ng pagpatay sa tatlong Chinese drug lord at kinasuhan kami ng homicide. Ngunit sa kaka-, kalaunan namin para matapos na at tulungan kaming makalaya, nakumbik kami sa pagpatay sa tatlong Chinese drug lord. Ibinigay ko itong salaysay na ito dahil sa galit ko sa kanila. Ginawa naman namin ang pinatrabaho nila pero hindi naman tinupad ang kalayaan na pinangako.